Lahat ay ito naman po sa Simpleng Buhay USA. Ako pala si Vilma Salapari Quiambao. Kumusta po lahat to? Dito tayo magbo-boulder po tayo sa labas dito. Oh. Eskwelahan po ito ng high school dito po sa Nebraska.
Biyahe pa ng Texas ulit. Hertz. Sila nagbabakasyon.
<laughs>
Ano ba? And kaysa yung gamitin niya yung itim, yung sports car,
Nilagay lang po yan mga kababayan yung cellphone ko sa ibabaw ng...
libo ang gasolina niya.
<laughs> Dito kami sa kang kumpare Ricky. <laughs>
Kumusta? Kabayan ko! Napasyal na naman kayo sa aking pwesto.
Sa... <laughs> Nanghingi kami ng kahoy.
Oo, pare, punta doon, pare.
Ay, nasusunog. Kasi nanghingi kami ng kahoy. Kasama no namin, kasamahan namin sa Karisa yan. Kapitbahay namin sa Karisa, si Pare Jojo, yung mga kababayan. Nandito din siya sa Amerika. Pero yung trabaho niya, ano dito sa eskwelahan, kita niyo mga bus, mga sasakyan, ayan, mga school bus, ayan. Kaso nanghihingi kami ng kahoy mga kababayan. Libre kasi dito. Siya ang pinaka, ano po yun, yung nag-aano ng mga galing sa mga basura. Pero mahal po yan. Eh, kontra bibili kami, nanghingi kami, tinawagan muna namin siya. Ready to ano na po yan sa summer, sa halaman. <laughs> Ayan, sasakyan namin. Pinasok na. Kasi dyan ilalagay mga kababayan. Bundok po yan mga kababayan. Diba? Masarap po yung may kapitbahay ka, mayroong kakasama na Pilipino, yung nagtutulungan. Kasi dapat lahat tayo nagtutulungan basta Pilipino, kapwa Pilipino. Kahit hindi, basta mabait. Kahit ibang lahi, kasama, basta mababait. Diba? Kasi tayo pag mabait naman.
Sir, pare?
Ah?
Mga upuan na magaganda.
Yung mga upuan daw, sabi ni Pare Jojo, ayan oh, basurahan. Tinatapon daw yan, ayan oh. Magaganda, ayan oh. Tinatapon lang yan dito sa Amerika. Kaya mahal-mahal sa atin yan mga kababayan, di ba? Kasi yung mga tuwing taon-taon kasi po, ang eskwelahan daw po dito sa Amerika, nagpapalit ng gamit, computer, laptop, ayan, tapos mga lahat ng gamit. Ayan, yan ang lagayan po ng mga basura pag malalaki po sa pabrika o sa school. Ganyan po ang lagayan ng basura dito. Kaya truck na malaki truck ang kumukuha niya mga kababayan. Ayan, pati po yan mga kababayan. Mga plywood po yan, ayan. Pag masipag ka po dito talaga, ang dami ka makukuha. Ikaw lang din magsasabi. Ayan yung mga laptop, inuuwi din ni Pare Jojo, pinapackage niya, ano niya, bag, binibenta yata niya yun doon mura lang sa Pilipinas. Ewan ko kung may binibigay niya o ano.
Diyan mo sa likod.
<laughs> Hinahati. Kasi hindi magkasya dito sa sasakyan, mga kababayan. <laughs> Ayan po, bodega po yan ng mga gamit. Yan ang lagayan ng mga ano. <laughs>
Pero dito, tapon ko lang yan.
Ayan oh, libre daw yan dito. Kaso mayroon daw kumukuha yan dito. May kumukuha daw po yan dito. Inaayos lang daw yata yan sa upuan. Binibigay niya sa yung yero na yan. Ayan.
Open ko lang ngayon, oh.
Ganda. Maganda po yan. Tingnan niyo pag may dahon na po yan, mga kababayan yan. Ganun pag taglamig na po yan, wala nang <laughs> mga dahon. Ayan, ikot-ikot lang tayo, mga kababayan. Ayan. <laughs> Ayan. Pinasok na nila yung hiningi namin, mga kababayan. Ayan. Dito hinihingi lang ang plywood. <laughs> Hindi na binibili. <laughs>
Hindi nag-lock yung ano.
Mga kababayan, ayan po, ang daanan po yun ng mga train. <laughs> Diyan sa baba. Ayan. Kita niya. Ayun. Oh.
Gumagalaw yung ano.
<laughs> Oh.
Gumagalaw yung gulong. Ay, yung ano. Ano, huwag masira. Oh, Diyos ko po. Ay, ay, ay.
Kalsada na yan. Pwede ka dyan mag-swimming. <laughs> Malinis po yan. Kaso lang, katabi niya, mga kababayan, ospital. <laughs> Yan ang ospital ng Nebraska. Yan.
Guys, like he would like he had the coat that was that color.
Oh, really?
Yeah, and he had Yeah, and he had like jeans and all that stuff.
It's a Carhartt, so jeans. <laughs> Sweet.
But this was like he's 31 now, so this was before, this was
Magaganda ang mga bahay nila. Sana all. <laughs> Hala, oh. <laughs> Ganda ng tubig eh. <laughs> Sila mag-aano, yung mag ina. Naglalakad na. <laughs> Luwag ano, mga kababayan. Mga duck. <laughs> Ang ganda, ganda yun.